Ito mga idol ang malaking bagay. Ayan. Itong binawas natin na to. Para sigurado yung ating gawa walang nginig. At yan. Ayan, magandang umaga po mga idol. Ito naman po tayo, gawa tayo ng center bearing ng forward. Ito idol, ay pagawa lang. Sila na idol ang nagtanggal. Ito idol yung ating lalagyan ng gagawa ng guma. Wala siyang parisan kaya ito may parisan ako malaki. Idol, at marami pa tayong gagawin mga idol. Ito baklas kabit. Sa kotse naman ito mga idol. Maraming maraming salamat nga pala sa inyong lahat mga idol sa walang sawang suporta sa aking video. Walang katapusang pasalamat mga idol. Pasensya na kayo sa ating video at medyo maingay. Mga idol, pantay lang natin to. Tuturnuhin kasi natin to. Pag nabutasan natin ang gitna. Kunting pantay lang. Maingay ngayon ang panahon ngayon na idol. Maraming nangangampanya. Ay, bawal pa naman idol yung tugtog sa ating video. Maliit pa naman yung ating panghiwa. Sukatan na natin. Yan mga idol, at dandahan lang natin hiwain to para makuha natin yung sukat. Sa nagtatanong nga po pala dyan sa aking shop kung saan po banda. Dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sapang Palay proper po, Sitio Hulo. PM na lang po ang interesado sa aking gawa mga idol. Sa amin idol eh. Umagang umaga, traffic.
Eh, maririnig nyo maraming sasakyan. Okay, mga idol. Ito, torno ko pa to. Bubutasan mo natin ng maliit para masalang sa torno. Mga idol, kunting pantay lang. Mga idol, kailangan ito eh hindi mainipin. Kasi kung mainipin mga idol eh, hindi tayo makabuo ng ganitong center bearing. Bago natin mabuo mga idol, maraming hiwa ang ating gagawin. Pantay, maya-maya sukat. Para hindi naman lumiit yung ano natin. Hindi pa. Ito na mga idol, butasan na natin. Yan mga idol. Tutornohin na natin. Mga idol, at ito yung sinasabi kong torno mga idol, tawagin. Kailangan nyo na idol, eh, baliktarin. Kung nagustuhan nyo naman po mga idol ang ating video, yan, tapusin nyo na lang po at yan, huwag nyo naman pong kalimutan i-share para malaman pa po ng iba ang ating ginagawa. Lalagyan pa natin ito ng butas. Lang. Mga idol. Mga idol, at butasan natin.
Ito mahirap idol gawin ng ganito kaliliit. Kasi yung pagbutas, kamali ka ng butas eh, sa labas ang, dito ang labas ng pambutas natin. Hindi naman obra idol na hindi natin lagyan ng ano to. Ganito kasi kailangan silang maglaro para di ma-vibrate yung kaha, propeller. Ito na mga idol, last na. Walang binidyoan idol yung ibang pagbutas kasi parehas lang naman yan. Kusang tumalsik mga idol yung ano, laman ng puncher. Ayan at tatanggalin pa natin to. Ukitan pa natin yung gitna para makalubog yung bearing. Kasi malaki yung bearing niya. Lalagyan pa natin ng kanal to. Kailangan ito mga idol yung lock dito para hindi lumabas yung bearing. Yung mga idol, yung bearing naman yan, hindi lalabas basta nasa alayan lang yung propeller. Kaya lang maganda talaga nakaano siya. Nakabaon. Nakalubog yung ating bearing. Yan mga idol yung ukit natin. Ito na mga idol at lagyan na natin ng smile kung tawagin. Napaka-importante nitong tinanggal natin ito mga idol. Itong smile na to.
Kaya ito'y palaban yung pulso natin dyan. Kailangan dandahan lang kasi pag kamali tayo nito, lalabas yung ating talim sa kabila. Ulit na naman tayo. Hindi pwedeng madaliin. Ayan, mga idol. At tanggalin na natin para makita nyo na yung ating finished product. Slice. Kung pwede lang idol na solid ilagay natin, kaya lang hindi pwede idol kasi manginginig nga yung ano natin, ating center bearing. Madadala yung ating customer pagka yung hindi ayos yung ating paggagawa nito. Kapag nanginig ang propeller mga idol, maraming matatanggal na mga ispat-ispat na welding. Ayan mga idol, at kabit na natin ang bearing. Ito na mga idol, at makita nyo na yung ating finished product. Ayan, ito na po ang ating finished product mga idol. Kung nagustuhan nyo naman po ang ating video, paki-subscribe naman po sa ating munting channel at paki-share na rin. Samahan nyo na rin po ng like mga idol. Ayan, lubos-lubusin ko na idol ang paglalambing ko sa inyo mga idol. Ay sa mga idol ang ating finished product. Ayan. Ito napakalaking bagay ito mga idol, itong ginawa natin na itong ukit na to. Dahil doon sa propeller na hindi siya manginig. Ayan, ayan siya, at pasensya na kayo mga idol sa ating video at medyo maingay. Maraming politikong dumadaan. Ayan, yan lamang po mga idol. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat. And God bless you po. At ingat po tayo palagi lahat mga idol. Naway gabayan tayo lagi ng ating mahal na Panginoon sa araw-araw ng ating gawain. Ayan mga idol. At ayan pa idol, may gagawin pa tayo. Lahat din sa likod. Pusing. Ayan lamang po.